Naniniwala ka ba sa Diyos? Naniniwala ka ba kay hesus? Pero alam mo ba na si hesus mismo ay nagpatirapa sa Diyos, nag-ayuno, at hindi kailanman sinabi na siya ang dapat sambahin? Kung gusto mong malaman ang katotohanan, manatili hanggang dulo. Maraming tao ang nagtatanong kung si hesus ay anak ng Diyos, bakit siya nanalangin? Bakit siya nag-ayuno? At bakit lagi niyang tinatawag ang Diyos na aking Ama at inyong Ama? Mga kapatid, sa halip na umasa sa sabi-sabi, balikan natin ang mismong Biblia upang makita natin kung paano talaga nagdasal si hesus, paano siya nagayuno, at ano ang tunay niyang ipinangaral tungkol sa Diyos. Ayon sa Mateo 26:39, si hesus ay nagpatirapa at nanalangin sa Diyos. Isipin ninyo, ang isang propeta ng Diyos, nakaluhod, nakasubsob sa lupa, buong kababaang loob na dumudulog sa kanya. Ganito rin magdasal sina Abraham, Moises, at maging ang mga Muslim sa ngayon. Palatandaan ng lubos na pagsuko sa kalooban ng Maykapal. Sa Lucas 5:16, mababasa natin na si hesus ay lumalabas sa ilang upang manalangin, tahimik, taimtim, at tapat sa Diyos. At sa Mateo 4:2, malinaw na nakasulat, siya ay nag-ayuno ng 40 araw at 40 gabi. Ang pag-aayuno ay gawain ng isang lingkod, hindi ng Diyos. Ginawa niya ito upang ipakita ang disiplina, pananampalataya, at paglapit sa lumikha. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, walang ni isang talata sa Biblia na nagsasabing sinabi ni hesus, "Ako ang anak ng Diyos, sambahin ninyo ako." Sa halip, paulit-ulit niyang ipinapakita na siya ay isinugo ng Diyos. Tulad ng sinabi niya sa Juan 17:3, "Ikaw lamang ang tanging tunay na Diyos at ako ay iyong sinugo." At sa Mateo 4:10, "Ang Panginoon mong Diyos ang sasambahin mo, at siya lamang ang iyong paglilingkuran." Ang mga salitang ito ay malinaw. Si hesus ay hindi nagsabing siya ang Diyos, kundi itinuro niya kung paano sambahin ang tunay na Diyos. Kaya kung tunay nating mahal si hesus, sundin natin ang kanyang mga gawa, hindi ang mga haka-haka. Magdasal tayo gaya ng kanyang panalangin, may kababaang loob at pusong tapat. Mag-ayuno tayo gaya ng kanyang halimbawa, bilang tanda ng pagsuko sa kalooban ng Diyos. Dahil ang tunay na mensahe ni hesus ay hindi sambahin ninyo ako, kundi sambahin ninyo ang Diyos na siyang lumikha sa akin at sa inyo.
Ang aral ni Hesus ay aral ng Islam. Tandaan, si Hesus nagturo ng pagsamba sa Diyos, hindi sa sarili niya. Hanggang dito na lamang po. Hindi ko intensyon na saktan ang mga damdamin ninyo, nagpapahayag lamang ng katotohanan.